Nakakalula, no? Hindi na kami order, mabubusog na kami nito eh. <laughs> Pangalawang bigay na oh. Wala.
Try na ihi ng mga daga yun.
Oh, sarap.
Dalawa kami ni Elvis. Pareho kami ni Elvis.
Alam ko pala ito. Nakakalula. Nakakalula yung mga building dito. Lalaki oh.
Services.
Malamig. Malamig ngayon. Eh, mahangin kasi kaya ano. Kaya malamig. Yung pupuntahan natin. Park. Ragayray. Ragayray. Ha? May ano pala dito, Ragayray. Ragayray. May tanim din pala rito na ragayray. Pababa tayo. Pababa tayo dito. Sarap pala umikot dito pagka ano, dahil malamig. Malawak yung ano. Ang lawak ng ano. Lawak. Pumuna tayo po. Napagod ang bida. Pumuna tayo, napagod ang bida. Ganda ng upuan, oh. Kahit may ka rito. Oh. Pasyalan dito sa ano. Kay KAFD. Kaganda ng ano, mga kwan. Mayroon ding ang tawag dito. Wow, kaganda naman. Kaganda naman.
Yung mga ibon pa na nalipad. Ganda ng kanya. Hindi kaya ng walang ano, walang hood. Malamig talaga. Malamig talaga ngayon.
Wala.
Wala. Yon, ang mga kung ano. <laughs> Yon.
Oh. Ano ba yan?
Para siyang ano, oh.
Video?
Para siyang ano tawag dito?
Para
Rainbow. May Chinese bamboo. Ano kaya itong ano? Ano kaya itong damo na to? Uwi na tayo. Galing tayo dun sa parang ano, kumbaga sa atin Makati. Mga malalaking building. Sasakay na naman tayo ng ano, ng train. Dito tayo sasakay sa ano. Ayan, may train dyan. Tara na. Pauwi na. Sakay na ulit tayo ng ano, ng train. Pauwi. Tanggalin natin yung hood natin at ano, hindi na siya gaanong malamig. Dito kami ngayon. Papunta kami doon sa ano.
26.
Ito. Dito kami sa National Museum. Ang gana na ang train.
Really?
Wala, hindi ka napunta ng airport.
Nandun na ako sa may ano, doon pa sa may
Doon tapos na sa
Oo, yung sa dito sa station. Oo, na. Balik ako doon. Kaya nakakapit naman ako doon sa ano.
Umabot ka ng Albaida? Ha?
Malapit na ako dito sa dalawa.
Mabilis din pala yung ano. Mabilis din pala itong train na ito. <clears throat>
Yeah. Mas malapit kaya kasi yun.
Hindi, mas mabilis siyang umandar kaysa dito.
Kala mo lang yan, pare-pareho ang speed niya.
Hindi.
Oo. Bago
المحطة التالية هي المروج. Next station. المروج.
Ayun. Pasok na tayo sa ilalim. Malapit na tayo pumasok sa ilalim. Ayun, nasa ilalim na tayo. Nasa ilalim na tayo. Ilalim ng train. Nasa ilalim ng lupa. Subway.
Here.
Ayan na kami, oh.
Green Line.
Yung may ano na yan, yan ang
Pero sa'yo, yung yellow green mo sa may X pa.
yung biyahe.
Oo. Galing dito sa
Tayo.
Oo, nakakat kayo doon yung mukha nyo, no?
Ang taas.
Hindi. Patong tayo sa tuktukan ha?
Taas ng ano? Taas ng <laughs> ano pala?
Ano siya? STC ko.
Yon, palabas na tayo ng train, metro train. Palabas ng ano? Ayan, pupunta na tayo dyan sa dito tayo, sa Bellagio. Doon tayo pupunta. Nandito tayo ngayon sa Bellagio. Kakain tayo ng lugaw.
Masarap ang lugaw dito sa kwan. Sa tawag dito. Kalimutan ko na kung anong tawag doon. Daming tao ngayon, Biyernes. Maraming tao pag Biyernes. Kain tayo ngayon dito sa Lugawan. <laughs> Pero si Charon yung
Matapos mag-jogging.
<laughs> matapos gumala. Nilibre ni ano, nilibre ni Kuan.
Welcome to the vlog. May bata.
Pinoy customer number 144, please take your order.
Kumakain na dito.
Sino ba kalakad?
Ang ganda pala ng mga.
Nanabana.
Yeah.
Nanabana.
Okay. Oh, meron na to.
Ano sa'yo?
Ano siya?
May ako.
Ano sa'yo?
Bigla.
Tubig lang sa'yo? Kain tayo ng lugaw dito.
Lia, yung dalawang lugaw, yung beef, walang spring onions. Ayaw ko ng spring onions.
Itong coke na to, mula nung try na ihi ng mga daga yun, namatay yung mga customer na yun.
Oo.
Kaya mula noon, isinil na nila ito.
Ah, yun pala yung ano nun.
Yan ang naging purpose na itong ano, silver ng ano.
Kasi nai-stack yan sa mga bodega eh.
Oo.
Tapos, siyempre, iinumin mo. May mga ano dito sa gilid.
Natuyuan ng ano. Kaya, ito hindi ako mainom na walang cover na talaga. Ito lang.
Ako pag nainom ako nito, hinugasan ko to.
Ayun, yun talaga, ano, yun talaga ang perfect na ano niya.
Oo. Kasi ang iba dyan, may mga ihi ng daga.
Natutuyo.
Oo, matutuyo dyan.
Kaya akala mo malinis.
Oo.
Pinoy customer number 145, please.
O, siyempre, with
Ba? Hindi na kami order. Mabubusog na kami nito eh.
<laughs> Baka iwan na namin yung order.
<laughs> Oh. Pangalawang bigay na oh. Wala pang hindi pa nadating yung order.
Dahil yan kay paring Elvis.
Siyempre.
Basta pare, sabihin mo lang kung may lakad na.
<laughs> Malayo ba? <laughs>
Sabi ni Elvis, ay,
Ang plano nga namin kanina,
Haraj.
hindi, dadaan naman sa sasakyan, babaro sa ano, pupunta rin sa Wadi, yung ano,
Pinoy customer number 146,
Wadi Nawas.
yung may, ano yun, sabi, pinag-usapan natin,
please take your order.
May waterfalls, may waterfalls.
pupunta sana natin.
Ano, Hair Park.
Hair.
Hair Park.
40 minutes pang biyahe. Wala nang lakas eh.
Ganda no, ano, may dalang pagkain.
Oo nga, kaya susunod, hindi na sasadya ng ano, dadaan tayo ng ano, pagkain doon, umaga.
Susunod. Sunod tayo.
Habang taglamig pa.
Pinoy customer number 146, please take your order.
Oh?
Sa
Yung waterfalls na ano, yung running water na ano.
daming ano ngayon. Maraming kumakain ngayon.
Ito yung egg lugaw, kanino yun?
Oh, sarap.
Ito kwa.
Dalawa kami ni Elvis.
Tokwa.
Tokwa kay LB.
Tangan siya.
Pareho kami ni Elvis.
Pareho kami. Yan.
Pareho ba kayo?
Oo.
Oh.
Kahit alin dyan. Okay na yan.
Ito ba yung tokwa?
Yung spring onion nandun sa kanila.
Kala ko, bulan lang.
In fairness, masarap naman.
Masarap po. Kasi dapat lagi tayo nakasupport sa mga ano natin. Right?
<laughs> Hindi kontento sa <laughs>
Teka kayo pati sa ba't kaya ako na rin
no. Kunti lang ano.
Buong baka siguro yung sahog nun eh.
Baka ulo ng baka.
<laughs> Kaya ang tagal eh. Sila nakain na oh. Nope.
Pinoy customer number 148, please.
Yung sa akin oh.
Perfect.
Dami. Puno din pala eh. Tara, kain tayo, kain. Ah.
Pinoy customer number 149, please take your order.
Ah. Pwede na.